Hello, what's up guys? Welcome to Bisdak Tube. Nandito ako ngayon sa San Miguel Food Park at uh, syempre may hinahanap tayong uh, uh, bibilhan ng uh, pangmerienda dito sa Timo Shots Cafe. Kaya tara, order na tayo. Andito pala yung ano, Timo Shots Cafe, nakita natin. So tara, order na tayo. Ah, sa ikon dire kanang yung bestseller na pizza. May pizza pala kayo dito.
Ah, Supreme, sir.
Supreme. Wow. Ano anong size niyan?
Ah, size ten to sixty-nine. Eight slices and size twelve to eighty-nine. Eight slices.
Ah, sige, yung two eighty-nine, yung uh, two eighty-nine ako. Wow! Wow! Look at guys. Yummy! Ngayon matitikman natin yung uh, pizza ni Timo Shots Cafe. Ito naman yung uh, kanilang uh, bestseller na shake. Buko shake. Kaya guys, titikman na natin yung uh, pizza nila. Maraming nagsasabing masarap daw.
Wow.
Kasi hindi makumpleto yung uh, bakasyon ko pag hindi ako hindi ko matikman itong Timo Shots Cafe, yung kanilang shake. Marami pala silang ano dito, maraming uh, uh, product. May milk tea, may soda, uh, shake, may fries, may marami marami sa pang snack. Okay, titikman na natin. So ito po yung ano nila, best seller na ah, uh, ano ba to? Supreme. Wow! Sarap! Mmm! Sarap talaga guys. Walang halong biro. Ito rin, titikman natin yung pantulak. Ah. Wow! Yummy!
Yes!
And guys, pupunta na kayo dito sa yung mga taga Bohol dyan. Kung magawi kayo dito sa may San Miguel Food Park, dito lang yan sa Poblacion. Huwag niyo kalimutang dayuhin itong Timo Shots Cafe. Number one, the best.
Oh, na, na, na. Oh, na, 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 eh, eh. Oh, na, na, na. Oh, na, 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 eh, eh.